Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, hinihiling namin sa iyo na suportahan mo kami ng wastong pagkaunawa sa iyong banal na salita sa pamamagitan na banal na Espiritu. Bigyan mo kami ng kapayapaan at kalusugan habang ginagampanan namin ang aming pagtawag sa iyong pagpapala. Sa pamamagitan ng iyong minamahal na anak, ang aming Panginoong Hesu Kristo. Amen. Ama, salamat sa lahat ng paraan na biniyayaan mo ako, lalo na sa trabahong ito ng pagbabayad ng mga bayarin at paglalagay ng pagkain sa aking mesa. Salamat sa lahat ng trabaho ay mahalaga dahil ang trabaho ay mabuti. Tulungan mo akong bigyan ka ng kaluwalhatian ngayon sa pamamagitan ng aking mga aksyon, sa pamamagitan ng aking mga salita, sa pamamagitan ng mabuting gawain na ginagawa ko upang dalhin ang kaayusan sa aking maliit na sulok ng mundo. Tulungan akong makita ang aking trabaho bilang isang pagpapala, hindi isang sumpa. Bigyan mo ako ng biyaya at lakas para sa pinakamahirap na aspeto ng aking trabaho. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, alam mo ang aking mga pangangailangan. Alam mo ang hangarin ko ay magkaroon ng trabaho. Trabaho ng mahal ko na ang susunod na yugto ng aking karera ay magpapakita. Dalangin ko na gabayan mo ako sa paglalakbay na ito sa paghahanap ng trabaho. Nawa ay tumutok muna ako sa iyong kalooban para sa aking buhay, na inilalagay sa iyong mga hangarin at mga plano kaysa sa sarili ko.
Buksan ang mga pinto sa mga bagong pagkakataon na gusto mo para sa akin. At bigyan ako ng mga kasanayan, kaalaman at karunungan na kailangan ko upang sumulong sa proseso. Habang ginagawa ko ang aking resume, sumulat ng mga cover letter, nag-apply, kumonekta sa mga bagong kumpanya at potensyal na employer, at nagsasagawa ng mga panayam, bigyan ako ng mga salita at lakas ng loob na ibahagi kung sino ako at kung ano ang magagawa ko. Bigyan mo ako ng tiwala na sa iyo lamang manggagaling at bigyan mo rin ako ng pagpapakumbaba. May tiwala ako sa iyo na sa iyong mga kamay ang buhay ko, ang iyong hiling ay matutupad. Salamat sa pagiging malapit sa akin sa bawat hakbang ng paraan at salamat sa palaging pagtugon sa bawat pangangailangan ko. Hayaan ang lahat para sa iyong kaluwalhatian sa pangalan mo. Amen. Ama, lumalapit ako sa iyo upang pasalamatan ka sa paggawa ng trabaho bilang bahagi ng aking buhay at sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong parangalan ka sa aking trabaho. Salamat sa pagpapagal at pagpapatulog sa akin araw-araw. Salamat po sa mga magagandang araw at mahihirap po na araw, pati na rin sa mga regalong ibinigay mo sa akin upang gawing mas magandang lugar ang mundong ito sa pamamagitan ng aking trabaho. Ang pag-set up ng gawain ng aking mga kamay ay nakakatulong sa akin na maging produktibo, matyaga, nakatuon at matalino. Protektahan ako mula sa mga abala at teknolohiya na humahadlang sa aking trabaho, sa halip na tulungan ito. Nawa ay gabayan ako ng iyong espiritu sa aking trabaho at panatilihin akong masaya, malikhain at kaibig-ibig. Patuloy na nagpapaalala sa akin na ang iyong pagmamahal at ikaw ang dahilan kung bakit ako humihinga sa aking mga baga.
Turuan mo akong ayusin ng aking trabaho, pamilya, buhay, simbahan, at pahinga sa paraang magpapalaki sa iyong kaluwalhatian at magpapahintulot sa akin na magbunga ng pinakamaraming bunga para sa iyong kaharian. Amen. Panginoon, salamat sa pagpapala sa aking negosyo o ministeryo. Nagpapasalamat ako na nagtanim ka ng binhi sa aking puso at binigyan mo ako ng mga mapagkukunan at pagkakataon na gamitin ang aking mga regalo para maglingkod sa iba. Panginoon, ipakita mo sa akin kung ano ang gusto mong gawin kung sa susunod na regalo ng aking trabaho. Turuan mo akong gumawa ng mga matalinong mga desisyon at palaging ituon ang aking mga mata sa landas na iyong binalangkas para sa akin. Tulungan mo akong iwasan ang mga tukso at abala na nagliligaw sa akin. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas ng loob at pananampalataya na sundin ang iyong tawag kahit na nangangahulugan ito ng pakikipagsapalaran. Protektahan mo ako sa mga pagdududa at takot na pumipigil sa akin sa pagtupad ng iyong mga plano para sa akin. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo at madama ang iyong walang katapusang pagmamahal at presensya. Amen. Panginoon, humihingi ako sa iyo ng pisikal at mental na proteksyon sa lugar ng trabaho, kung saan ang aking impluwensya, prioridad at personalidad ay sinusubok po araw-araw. Mangyaring tulungan kaming tandaan na ang bawat hangal na gawa ay may mga kahihinatnan at ang bawat pabaya na salita ay may bigat sa aming mga kasamahan. Ang iba ay nanunood. Panginoon, kaya't ilagay ang iyong relo sa aming mga bibig at ilayo ng pinto sa aming mga labi.
Protektahan kami mula sa mga taong sumusubok na impluwensyahan ang aming mga paniniwala o sinusubukang ikompromiso ang aming mga pamantayan sa ngalan ng tagumpay. Ang aming trabaho ay mahalaga sa iyo. Kaya gabayan kami mula sa katamaran o maling mga prioridad. Kapag pinuna tayo ng iba o kapag nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, iligtas tayo sa kawalan ng pasensya o galit. Pinoprotektahan tayo mula sa sarili nating makasalanang kalikasan at tinutulungan tayong manatili sa landas ng pag-ibig. Kahit nasa harap ng malungkot na mga customer o hindi nasisiyahang mga katrabaho. Salamat po sa iyong mga pangako na hinding-hindi kami iiwan o pababayaan at ang iyong spirito ay mananahan sa loob namin upang ipagkaloob ang karunungan, pangunawa at kaligtasan laban sa mga magpapalayas sa amin. Habulin mo kami o saktan. Ikaw ay Diyos at bilang aming tagapag-empleo, umaasa kami sa iyo na panatilihin ang lahat ng mga benepisyong nag-uugnay sa iyong relasyong ito. Mahal na Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo na kahit natapos na ang aking huling trabaho, pinaboran mo ako sa paghahanap ng trabahong ito. Salamat sa imbitasyon sa pakikipanayam at ngayon ay humihingi ako ng iyong banal na patnubay habang naghahanda ako. Tulungan akong makipag-usap sa isang optimistiko at masiglang paraan. Gayon din kung paano ko mapoprotektahan ang aking mga bagong kasanayan at ipaliwanag kung paano ito magagamit sa tungkulin. Panginoong Hesus, ang pagkawala ng aking trabaho ay parang alpombra na hinugot sa ilalim ng aking mga paa. Natagpuan ko ang aking sarili na nagdududa sa aking mga kakayahan, nagtatanong sa aking mga aksyon at nag-iisip kung makakahanap pa ba ako ng isang kasiyasiyang trabaho.
Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya upang magkaroon ako ng lakas na sumulong. Ipinapaalala sa akin ang lahat ng mga maiaalok ko sa isang bagong employer at tinutulungan akong ipakita ito ng malinaw sa mga aplikasyon at panayam sa trabaho. Amen.